Ang kagalingan, kalas- kalakasan, at kapanatagan. Manalangin tayo sa Panginoon.
Maawaing Panginoon, dinggin mo kami.
Sa muling pagkabuhay, mga kaibigan ng ating puso, idulog natin ang ating mga kahilingan kasama ang mga taong nagpa
Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay at sa buhay na walang hanggan. Amen.
Mga kapatid, tayo ay tinipon.